Ito guys, nagtakal na ako ng bigas. Ito kasi pang isang kilo laang to. Kasi may bumibili kasi sa akin na pa isa-isang kilo. Kaya ito, nagtakal na ako ng tigi isang kilo. Minsan kasi may bumibili sa akin ng mga dalawa hanggang tatlong kilo. Yun, magtatakal na lang ulit ako ng pangmaramihan kapag may bumili ng ganun karami na. Ito, pang isang ki-, pang isa-isang kilo laang. Kaya, hindi na ako, hindi ako kasi nagtatakal ng maramihan. Pa isa-isa lang. Ito guys, ito yung tindahan ko. Ito, marami na namang kulang. Konti na yung sibuyas. Wala na sibuyas. Ito, kailangan makapamalengke na ako kasi wala na rin akong ibang paninda. Konti na lang. Halos wala na. Ito dilata ko, tsaka noodles. Cup noodles, konti na lang din. Kaya kailangan makapamalengke na ako. Wala na akong buti ng gin. Ubos na. Ayan. Ayan guys. Ayan, marami pa naman akong bigas. Marami pa naman akong bigas na ano. Ayan. Ito kasi ngayong umaga. Dahil tanghali na rin ako nakakapagbukas ng tindahan ko. Konti yung binta ko. Ayan pa lang. Kasi ano, eight na ako kanina eh. Ayan, eight na ako nakapagbukas. Kaya ayan pala yung benta ko ngayong umaga. Kasi tanghali na nga. Siguro babawi na lang ulit ako mamayang hapon kasi maraming bumibili sa hapon. Ayan guys, na-share ko lang sa inyo yung pagkikilo ko ng bigas na pa isa-isang kilo. Okay guys.